Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Sa video nito guys, pag-usapan po natin bakit may kakulangan po tayo ng supply ng elektrisidad dito sa Pilipinas. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, supporters at subscribers sa channel ko. Maraming salamat po guys sa inyong walang sawang panonood at suporta sa channel ko. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video nito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ang aking ipahayag ngayon sa video na ito ay base lang po sa aking karanasan at opinion. Kung meron kayong comment dito sa aking video, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Now, bakit malaki ang kakulangan ng elektrisidad dito sa Pilipinas? Una-una po guys, malaki na po ang ating electricity requirement sa Pilipinas kasi lumalaki din ang ating populasyon. Ikalawa po, marami nang gumagamit ng electricity sa manufacturing, B P O or business process outsourcing, yon mga call center, software development, at iba pang industry na gumagamit ng elektrisidad. So kung lumalaki ang demand and then ang supply natin ay hindi malaki, siyempre may mga kakulangan. Dito po sa aming lugar sa Bacolod, paminsan-minsan or may mga times na ang brownout ay mahaba. Ikalawa po, wala po na to, wala na po tayong mga alternative source of electricity other than geothermal, crude, at sa ngayon, yun, gumagamit na po tayo ng solar energy. However, solar energy can only produce a small amount of electricity that can supply the demand dito po sa Pilipinas. Sa ibang bansa, they are using nuclear. Dito we have a nuclear power plant sa Bataan, kaso lang medyo luma na at hindi pa siya na test. Sa opinion ko lang po, hindi po ako environmentalist, kailangan na natin gumamit ng ibang source of electricity like nuclear. Sa Asia yata kita tayo na lang, no? Dito sa Pilipinas ang hindi pa gumagamit ng nuclear. Alam ko, medyo delikado siya kung di natin alam kung paano gamitin. But long-term use, mas makakasave po tayo ng uh, pera kung gumamit ng nuclear. So ano ba ang ating solusyon kung may kakulangan tayo ng electricity? Magtipid, gumamit ng elektrisidad ng maayos. Kung walang gumagamit ng electric fan sa bahay, patayin, ilaw, patayin, at mag-isip uh, ng mga paraan para makatipid sa elektrisidad.
So, yun lang po guys, no? So, sana po may naibigay po akong tips para makasave tayo ng electricity at babayarin natin. Maraming salamat po sa inyong panonood sa channel ko. Kung bago lang kayo at like yung video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Kita-kita po tayo guys sa susunod na video. Paalam po. Bye-bye.